Dahil T M J disorder, sige buka. Tandahan, sagad. Pasagad ng pasagad ang buka. Ipasok mo abad daliri.
Nga
Oh, halos hindi pasok oh. Tumay yung ano mo, apat.
Ah, nga Oo.
Si ngalay na.
Oh! Ang lakas.
Hmm?
Ang lakas noon.
Okay. Lay down. Okay.
Ah!
Hmm? Lakas?
Ang lakas. Ang sakit.
Nawala yung pain.
Oo, kanina isang ganun, ang sakit eh.
Nabawasan.
Oh, lakas
Okay.
Oh!
Naramdam mo? May sumingaw?
Ah, oh, kuya, ang lakas. Ang buto ba yun ng leeg?
C one, C two po yun. Ibuka mo yung bibig mo ngayon. Sagad. Wala pa tayo. Sige, sagad pa.
Wala pang ayos niya.
Ayan. Pasok mo pala dire. Ah, may, oh, may medyo pasok-pasok na konti. Di pa tayo nag-a-adjust sa T M J.
Mm.
Sa C one, C two pa lang. Dinig mo?
Mm, lakas.
Okay. Damn! Sagad! Sagad, sagad pa! Sagad, sagad! Ayun, tabingi. Sige, sagad. Sara. Dinig mo?
Mm.
Oh, buka pa. Ayun. Sa, sige, buka pa. Apat na daliri. Pasok mo. Uy, pasok. Yung labi niya ito, hindi ito sumasagad kanina. Oh. Ay, sobra naman, ma'am. <laughs> Oh, nangangalay.
Ah.
Nawala. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Akin na,
Oh my God! Wow!